Hello guys! Ayan, hindi ko napansin. Mayroong isang bunga. Pitasin natin. Isang bunga. Ayan, may mga bulaklak na siya. Tapos, namunga na siya ng isang piraso. Ayan, ang haba. May bunga na siya. Ang talong, ayun, may isang bunga. Itong talong na to, hindi ko to pakinabangan. Ayan, guys. Ay, nabali siya. Ayan, bunga. Wala nang bunga. Pero, namumulaklak na naman uli siya. Ayan, may bulaklak naman uli siya. Ayan, namumulaklak na naman. Ang ating talong na maganda. Ang ganda-ganda ng talong. Ang talong na maganda. Ayan ang talong. Ayan ang, ito ay ang saluyot. Ayan o. At saka ang, ayan ang malunggay, lunggay. Ayan. Ang malunggay, ito. Ayan, iyak na iyak ang aking alaga. Ayan, di ko alam kung ano ko kaya gusto na ito. Ayan, daming naman niya. Ang ganda ng huni ng ibon. Ganda ng aking tanim na ano yun. Na mangga. Daming ibon dyan. Maraming ibon dyan. Ibon.